Basta Batanggenyo, bulalo, number one yan. Talagang sikat na sikat sa amin yan. Yan ang yayabang namin mga taga Batangas dito sa Cavite. Ang ibig sabihin ay iba talaga yung lalo't sariwa ang aking niluluto, ang baka, may talagang kaya binabalik-balikan din ng tao. Ako ho si Richard Ramirez. Kung tawagin ako ay si Kuya Tano. Pero ako'y taga Batangas ho talaga mismo, sa Santo Tomas. Yung asawa ko ang nagkuha sa akin, naman di tayo ganito magtinda-tinda na lang, ganyan baka. Ay ko, sige, di magluluto tayo ng kwan. Marunong naman ako magluto ng Gotong Batangas at saka bulalo. Kaya tinaray na namin. Hanggang sa nakilala na nga kami dito sa Cavite na kami yung may Gotong Batangas na malalaking kaldero at saka bulalo. Ito, nagluluto ako ng bulalo. Unang-una, hihiwain ko yung karne. Mag-aapoy muna ako ng kalan para sumulak. At pagkatapos niya, sa karne naman, hanggang sa i-slice ko na yan. Pagka na-slice na, hugasan, ihuhulog na sa kaldero. Sa rekado naman ng sabaw, andyan ang sibuyas, celery, mais, Magic Sarap. Sa Goto Batangas naman, ang pagluluto niyan, ganun din. Kaya lang, laman loob ng baka siya. Bituka, isaw, yung tuwalya, atay, andyan. Ulo ng baka, andyan ang aswete, luya, bawang, sibuyas, siling green, aking ingredients, Magic Sarap. O yung buto-buto na number one nagpapalasa sa sabaw. Naandyan ang namnam ng sabaw sa buto.
Nung nawala na ako sa trabaho, ang inumpisahan namin, nung nasa cart pa lang siya, yung motor, may pagawa ako ng stainless, yung may butas ng ganon, parang pares. Doon kami unang pumwesto sa kanto ng Perez, eh dinudumog kami ng tao doon, nagagalit sa akin yung mga ano doon. Kasi wala naman akong permit, tumigil kami doon, doon sa aming bahay, doon na lang kami pumwesto. Kaya lang, eh tago-tago naman. Eh sabi ko sa asawa ko, parang akong gusto ko bumiyahe na lang. Pinanghihinaan ako ng loob. Kasi nga, sino pa akong bibili sa amin dito? Pero yung asawa ko, kinulit ako ng kinulit niya. Hanggang sa nakikita ko nga, yung asawa ko talagang isa rin sa number one nagpapalakas din talaga ng loob ko.
Sa palagay ko, pag nagsusuportahan talaga, talagang magki-click talaga. Minsan di talaga maiwasan na pinanghihinaan siya yung, bawa wala pa yung si customer. Na ano ba yan, ang tomal, ganyan. Ako nag-aano sa kanya na, huwag kang mainip, darating din yan.
Kaya kasi siyempre subok na yung ano ni Kuya, yung bulalo dito eh, tsaka yung Goto Batangas nila. Marami sila magtakal kaya talagang balik-balik kami dito ng pamilya ko.
Pag may mga bumabalik dito ang customer, eh talagang masarap sa pakiramdam. Kasi na ano mo na, bakit ka babalik kung hindi masarap ang luto mo? Kung hindi nila nagustuhan, bakit babalikan ka ng tao? Siyempre, pag kumain ka na medyo yung natikman mo yung pangit ang lasa, bakit babalik ka pa? Eh, pag bumabalik sila, nakakataba naman ang puso kasi babalik sila rito, may dalang kaldero. Kuya, pakidagdagan ng sabaw. Ay, siya, sige ka ako at wala akong problema at napakarami niyan.
Yun ang magic. Ang magic sa pagsasama ng mag-asawa ay tiwala, pagtutulungan.
Ay, ang pangako ko sa aking pamilya, kahit naman ako hindi yumaman sa ganitong paraan, basta may masuportahan ko lang sila sa kanilang paglaki, mapag-aral ko sila ng mapagtapos ko sila, ay masaya na ako doon. Hanggang sa makapag-asawa sila, ay masuportahan ko sila kung kaya ko. Ang mensahe ko sa mga gustong negosyo katulad ko, ay lakasan lang ng loob yan. I-share ko na rin sa inyo, kung kayo magtatayo ng negosyo, huwag kayong basta panghihinaan ng loob. Sigaw lang ng go, kahit lugi. Basta Dadating sa inyo ang panahon na tatama din sa panahon nyo na kikita at kikita rin kayo. Basta negosyo.
Kasi unang-una, ito talaga pangarap ko to eh. Siyempre ako may hilig na ganito, siya naman hilig niya sa pagluluto. Parang nag-combine ba? Sa mga mag-asawa dyan, tiwala lang, walang tamang hinala. Yung trust ba, ganyan. Tapos tulungan lang. Sarap ng magkasama.
Sarap magkasama.
Thanks for watching!
Thanks for watching!